Una po sa lahat, yung ganitong uri ng event ay napakahalaga sa pagpapayabong ng ating kultura. Kailangan natin itong pagyabungin at lalo pang buhayin sa kasalukuyang panahon.
Ang BalagtaSayAwit ay tungkong pagtatanghal ng panulaan, katutubong sayaw at kundiman. Isang malaking karangalan na dito sa Bulacan binuksan ang pambansang pagdiriwang ng buwan ng pamana. Maipagmamalaking ang Bulacan ang pinaka maituturing na moog ng panulaang Tagalog.
Puso ko'y katuwiran! Tigil ka! Ang ikaw ang walang dapat sundin sa sintahan!
Bintay kayo! Halina, aking mahal, ligaya.
Sa ugali iyong
Kahit iyong baliktarin, paghahanay ng matuwid, ang gampanin niyang ama ay hindi mo malilihis.
Kahit iyong baliktarin, hanay ng katuwiran!
Maligayang pagdiriwang ng Pambansang Buwan ng Pamana. Sama-sama nating panatilihing buhay ang ating kultura sa ating patuloy na pagsikhay tungo sa tagumpay ng dakilang lalawigan ng Bulacan. Maraming salamat po at maligayang pagdiriwang ng Pambansang Buwan ng Pamana.
These shows and exhibits manifest that our heritage is not locked in the past, but is alive, evolving, and meant to be shared. Thank you for opening your arms to this year's celebration. Your province reminds us all that heritage work is not a government task alone, but rather a community responsibility and shared love towards preservation of our pamana that defines who we are as Filipinos.